Alam nyo ba kung anong posibleng mangyari sakaling magka-zombie apocalypse sa Pilipinas? Gaano kabilis ito lalaganap o ilang porsyente lang ang makakaligtas? Ano-ano kayang uri ng mga Pinoy ang makakasalamuha mo kung magka-zombie outbreak na dito sa Pilipinas? At syempre, kung paano ka makakasurvive sa oras ng peligro. Ready ka na ba? Buckle up, kuha ka na ng delata at itak. Kasi ito na ang Top 30 Types of Pinoys During Zombie Apocalypse. Plus survival tips para di ka maging next ulam ng mga undead. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe kung gusto mong mabuhay sa panahon ng zombie apocalypse. Kung sakaling magkaroon ng zombie apocalypse sa Pilipinas, ayon sa mga survival analyst, posibleng sa loob lamang ng 48 oras, mahigit 50% ng Metro Manila ang maapektuhan dahil sa mabilis na transmisyon at siksikang populasyon. Sa loob ng isang linggo, mahigit 70% ng mga urban area ang maaaring ma-overrun kung walang maayos na evacuation at containment. Ayon sa estimate, 5% hanggang 10% lang ng populasyon ang may tsansang makaligtas. Ang tanong, kasama ka ba sa maliit na porsyentong yon? Anong klaseng mga tao ang posible mong makaengkwentro sa bingit ng panganib? Top 30. The Immortals. Kahit anong mangyari, laging buhay. Nakailang kagat na, nakalusot pa rin. Sobrang kapal ng balat, hindi tinatablan ng kagat. Tip! Sumama ka sa kanila, sila lagi ang may plot armor. Literal na plot armor ang balat. Top 29. The Challengers. Imbes na sila kagatin, sila ang mangangagat. Dahil sa content challenge, zombie bite prank on Lolo Gone Wrong. Tip! Iwasan mo to. Baka ikaw ang susunod na kagatin for content. Top 28. The Car Guy. Zombie apocalypse na? Best time para i-test drive lahat ng dream cars. Bahala na kung walang gas. Tip! Huwag kang basta sumakay kung hindi ka tiwala sa driving skills niya. Baka mauna ka pang sumalpok kaysa makagat. Top 27. The Leader. May dalang map, tactical plan, at speech. Laging may plan A hanggang C.
Tip: sumunod ka, pero pag medyo sabaw na plano, tumakbo ka na para sa sarili mo. Top 26. The Recruiter. Kakampi daw siya kunwari, pero nire-recruit lang pala ang mga duwag pang shield ng zombies. Human barricade vibes. Tip! Huwag mag-volunteer agad. Baka frontliner ka pala. Top 25. The Tanods. Ultimate Barangay Defender. May yantok, whistle at megaphone. Tip! Kung magtatayo ka ng barricade, hanapin mo ang Tanods na pinakamatapang. For sure, may tinatagong bolo o atake yan pag may sumubok pumasok na zombie. Top 24. The Opportunists. Mga magbebenta ng overpriced zombie survival kit, zombie kit, anti-bite lotion, fake vaccine. Tip! Kung makakatrabaho mo sila, siguraduhin mo na mas kailangan ka nila kaysa kailangan mo sila. Top 23. The Noble. Super yaman, super yabang. Akala mo may silbi pa ang pera. Tip! Samahan mo muna. Malay mo may helicopter. Pag wala, bye. Top 22. The Bembangers. Zombie or not, bembang pa rin. Walang makakapigil sa all-night rakrakan. Tip! Kung kasama mo ang Bembangers, expect mo na may eksena sa likod ng evacuation center. Hindi sila papayag na walang spark kahit surrounded na ng undead. Top 21. The Pet Lovers. Mas uunahin pa iligtas ang aso't pusa. Tip! Sumama ka. Usually maingat sila at may treats na pwede mong nakawin pag gutom ka na. Top 20. The OGs. Lolo't lola na, parang wala lang. Zombie? Normal na yan. Nung panahon namin, mas malala pa ang World War. Tip! Kung makakampi mo ang OGs, jackpot ka. Alam nila shortcut, taguan, at kung saan may libre supplies. Top 19. The Politician. Laging may plataporma kahit end of the world na. Promise ng safe zone? Check! Libreng relief goods? Check! Pero asan? Abangan!
Tip! Kumuha ka ng delata, iwasan ang campaign speech. Top 18. The Dora. Ito yung tipo na hindi mapakali, laging titingnan ko lang itong abandoned mall or house or store. Baka may useful. Tip, useful sila pag scouting or loot hunting, pero huwag kang sumama kung wala kang stamina. Top 17. The Silent One. Yung hindi nagsasalita pero pag kailangan biglang maasahan. Tip! Irespeto mo to. Usually ito ang last man standing. Top 16. The Tara Tara Guy. Ito yung tipo na laging, game na guys, kaya natin to. Pero pagdating ng actual zombies, ikaw ang mauunang i-push forward siya, nakasprint na pabalik, master siya sa hype, pero zero sa tapang pag actual na. Tip! Pag may planong sumugod, siguraduhin mong sila mauuna. Top 15. The Judah. Ito yung mabait kunwari, pero pag dumating ang zombies, ikaw ang unang itutulak para makatakbo sila. Para sa greater good daw. Greater good ng kaligtasan nila, hindi mo. Tip! Tumakbo ka na pag nakita mo sila. Remember, trust issues are survival skills. Top 14. The Genius. Para kang may Doktor Stone sa grupo. May cure, may trap, may improvise at flamethrower. Possible? Tip! Protektahan mo to. Sila ang plot twist. Top 13. The TikTokers. Nagla-live habang hinahabol. Kahit may zombies na sa likod, kakasa pa rin ang sayaw. Expect mo na may transition.
Bomb!
Sabay zombie photobomb. Tip! Kung di mo kayang di mag-TikTok, gamitin mo ang zombies bilang backup dancers. Viral ka pa bago kagatin. Top 12. The Marites Squad. Kahit apocalypse, chismis pa rin priority. Nasa kanto kahit may zombies. Tip! Makinig sa chismis. Minsan legit source ng zombie whereabouts. Sa kabilang kanto, ang daming zombie, wag dun! Top 11.
The DIY Warriors. Lahat pwedeng weapon. Kahit wala kang baril o armor, biglang makakalikha ng sandata gamit ang walis, tubo at lata ng sardinas. Tip! Ingat ka rin, minsan trial and error ang peg nila. Huwag kang tumabi kung mag-e-experiment pa lang, baka sumabog. Top 10! The Clingy Ex. Biglang magme-message ng kamusta ka na, safe ka pa ba? Tip! Huwag magpapaniwala, maghahanap lang yan ng kasama, tapos iiwan ka rin pag may ibang group na better supply. Top 9! The Bahala na si Batman, syempre, Ultimate Pinoy Motto. Bahala na si Batman. Kung makaligtas, good. Kung hindi, good luck. Tip! Kapag kasama mo sila, ikaw na magdala ng utak. Sila na ang bahala sa katangahan.
Oops!
Top 8. The Bodybuilders. Flex ng flex kahit apocalypse. Laging topless kahit tumatakbo, nagpapasikat pa din. Tip! Useful sila pambuhat ng supply at pangsapak sa zombie kung walang armas, but watch out, mabagal silang tumakbo dahil hindi nagka-cardio. Top 7. The Lovers. Till death do us part ang tema. Ito yung magjowa na kahit may zombie apocalypse, PDA pa rin ang priority. Sweet sa umpisa, pero hassle pag may biglang zombie ambush kasi ang drama nila, di ko siya iiwan kahit obvious na kailangan na tumakbo. <laughs> Tip, hayaan mo na sila. Pang telenovela ang ending. Top 6. The Food Hoarders. Sa convenience store agad ang takbo. May stock na delata pang 20 taon. Pero selfish. Tip! Kunin ang loob, baka bigyan ka ng sardinas. Top 5. The Faithfuls. Pray lang ng pray kahit ang dami ng zombies sa labas. Tip! Magandang moral support, pero wag umasa na mapapatigil ang zombie sa holy water lang. Top 4. The Vlogger. May GoPro habang may zombie. Ito yung hindi papayag na walang content kahit apocalypse na. Expect mo na may live update habang may zombie sa likod. Hi guys! A day in my life while surviving. Tip! Okay silang kasama kung gusto mong ma-document ang journey mo, may chance ka pang sumikat kung mabuhay ka. Top 3. The Pabebes. Ayaw madumihan, ayaw mapagod, kailangan mag-retouch. Ang arte pa rin kahit apocalypse. Naghihysterical kapag nakakita ng dugo. Tip!
Huwag mong iwanan. Sila unang tatakbo pag nakita ang zombie, pang-distract din sila. Top 2. The Hero. Ito yung laging bida-bidahan, laging handang magsakripisyo, mag-volunteer mag-isa, at mag-ako na lang. Feeling main character palagi kahit wala namang soundtrack. Tip! Kung may hero kang kasama, okay lang, basta ready ka rin maging hero ng sarili mo kung sakaling ma-plot twist siya. At mawawala ba naman sa ating listahan ang tipo ng Pinoy na to? Top 1! The Gamers! Ito yung mga taong matagal nang nagfa-fantasize na magka-zombie apocalypse para daw ma-prove nila ang skills nila. Call of Duty, Left 4 Dead, Resident Evil or DayZ. Sila yung may tactical flashlight pero sa keyboard lang sanay mag-reload. Akala mo pro sila pagdating ng totoong outbreak, sana nga, tip. Magandang kasama ang gamers. Kabisado nila kung paano mag-loot, mag-craft ng weapons at mag-headshot. Pero remind mo sila lagi, walang save point sa totoong buhay. Kung laro pa din ang nasa isip nila habang papalapit ang zombies, tumakbo ka ng mag-isa. At ngayong alam mo na kung anong mga tipo ng tao ang pwede mong makasalamuha sa zombie apocalypse, akala mo ba ay ready ka na? Sure ka ba? Alam mo ba kung paano ka talaga makakasurvive? Huwag kang mag-alala, eto na ang bonus survival tips para hindi ka maging next meal ng mga zombies. Bonus tip 1! Huwag kang magtiwala agad sa tao at lalo na sa tahimik na kalsada. Laging may plan B, C, D at takbo kung takbo. Bonus tip 2. Stock up sa delata, tubig, instant noodles at huwag kalimutan ang kape. Kape is life kahit zombie na kalaban mo. Bonus tip 3. Mag-ingay kung kailangan ng tulong pero mag-ingat sa ingay pag may zombie. Ang pakyut na sigaw, zombie dinner yan. Bonus tip 4. Keep your friends close pero keep your exit closer. Kung may tara-tara guy ka na kasama, good luck na lang. Bonus tip 5. Walang forever lalo na sa zombie apocalypse. So kung may clingy ex ka, mag-let go ka na, baka siya pa ang magdala sa'yo sa hukay. Remember, ang tunay na survivor, witty, wise, at marunong lumandi kung kailangan pero mas marunong tumakbo kung delikado na. At ayan na nga!
Kung umabot ka dito, congrats! Mabubuhay ka na sa zombie apocalypse. Sana nakatulong ito para hindi ikaw ang mauna sa buffet ng mga zombie. Kung trip mo pa ng ganito kabaliw na content, don't forget to like, comment, share, at subscribe. At tandaan, sa dulo ng lahat, hindi importante kung sino ang pinakamalakas, basta marunong ka tumakbo. Hanggang sa muli!